Ang Banal na Ebanghelyo, ayon kay San Lucas, Luke chapter six verses thirty-nine to forty-two. Isinalaysay pa ni Jesus ang isang talinghaga sa kanila. Makakatulong ba ang isang bulag sa kapwa bulag? Hindi ba't kapwa sila mahuhulog sa hukay? Hindi nakahihigit sa kanyang guro ang alagad. Ngunit kapag lubos ng naturuan, siya'y magiging katulad ng kanyang guro. Bakit mo pinapansin ang puwing sa mata ng iyong kapatid, ngunit hindi mo napapansin ang troso sa iyong sariling mata? Paano mong masasabi sa iyong kapatid, "Kapatid, hayaan mong alisin ko ang puwing sa iyong mata," gayong hindi mo nakikita ang troso sa iyong mata? Mapagpaimbabaw. Alisin mo muna ang troso sa iyong mata, at sa gayo'y makakakita kang mabuti upang maalis mo ang puwing na nasa mata ng iyong kapatid. Ang mga salita ni Jesus ay malinaw na paalala tungkol sa pagpapakumbaba, pagtutuwid ng sarili, at tamang pamumuno. Una, sinabi niya, makakatulong ba ang isang bulag sa kapwa bulag? Ito ay larawan ng mga taong nais manguna o mangaral, pero sila mismo ay hindi pa sumusunod sa tamang landas. Ang tunay na gabay ay dapat muna ring naglalakad sa liwanag ng Diyos. Ikalawa, ang alagad ay hindi higit sa guro. Ngunit kapag puspusang naturuan, siya ay magiging katulad ng kanyang guro. Ang ating guro ay si Kristo, kaya tungkulin nating tularan siya sa lahat ng bagay, sa pagmamahal, pagpapatawad, at katapatan. Ikatlo, binigyang diin ni Jesus ang tungkol sa paghusga. Madalas mas mabilis tayong makakita ng mali ng iba kaysa sa sarili. Ang tawag dito ay pagiging mapagpaimbabaw. Kailangan muna nating baguhin at linisin ang ating sariling puso bago tayo magtuwid ng kapwa. Aral para sa atin, huwag tayong madaling humusga. Sa halip, magsimula tayo sa sariling pagbabago. Kapag natutunan nating alisin ang troso sa ating buhay, ang ating mga kasalanan at pagkukulang, saka lamang tayo makatulong ng tapat may pagmamahal sa iba. Mga senaryo kung saan ma-apply natin ang aral sa verse na ito. First, sa pamilya. Second, sa paaralan. May estudyante na madalas punahin ang kaklase niya sa maling sagot, pero siya mismo ay hindi nag-aaral ng mabuti. Ang aral dito, hindi dapat maging mapanghusga, kundi unahin ang sariling pagsisikap bago ituwid ang iba. Third, sa trabaho, isang supervisor ang laging nagrereklamo sa kanyang mga tauhan dahil sa pagiging huli, pero siya mismo ay madalas din namang nahuhuli. Ang verse ay nagtuturo ng pagiging makatarungan at pagkakaroon ng integridad. Dapat una tayong magpakita ng disiplina bago tayo humingi ito sa iba.
Fourth, sa simbahan o komunidad, may leader sa simbahan na laging nagtuturo tungkol sa kabanalan, ngunit siya mismo ay hindi nagtatama ng sarili niyang maling gawain. Ang talata ay nagsisilbing paalala. Ang tunay na guro o leader ay dapat una munang sumunod sa salita ng Diyos bago magturo sa iba. Fifth, sa social media, may mga taong mabilis humusga at magkomento laban sa kapwa online, kahit sila mismo ay may kaparehong pagkukulang. Ang mensahe ng Lucas six thirty-nine to forty-two ay malinaw. Alisin muna ang troso sa ating mata bago ang puwing sa mata ng iba. Ang bawat sitwasyon ay nagpapakita ng pagiging mapagpaimbabaw kung hindi natin inuuna ang pagtutuwid sa sarili. Kung nais nating maging mabuting impluwensya sa pamilya, trabaho, komunidad o kahit sa online, dapat magsimula muna tayo sa sariling pagbabago. Sa ganitong paraan, magiging totoo at epektibo ang ating paggabay sa iba. Panalangin. Amang Diyos na mapagpatawad, salamat po sa iyong salita na muling nagpapaalala sa amin ng kahalagahan ng pagpapakumbaba at pagtutuwid ng sarili bago humusga sa iba. Panginoon, madalas kaming mabilis makakita ng pagkakamali ng aming kapwa, ngunit nagbubulag-bulagan sa aming sariling pagkukulang. Patawarin mo po kami sa aming pagiging mapagmataas at mapagpaimbabaw. Gabayan mo kami upang lagi naming suriin ang aming puso at isipan, at linisin muna ang aming sarili. Turuan mo kami na maging mabuting halimbawa sa aming pamilya, kaibigan at komunidad, upang kapag nagtuwid kami ng iba, ito ay may kasamang pagmamahal at hindi panghuhusga. Naway sa bawat hakbang ng aming buhay ay makita sa amin ang iyong liwanag, upang hindi kami maging bulag na umaakay sa kapwa bulag, kundi tunay na tagapagdala ng iyong biyaya at katotohanan. Ito ang aming dalangin sa ngalan ni Jesus na aming Guro at Panginoon. Amen.